With your movie, would you like your viewers to learn about handling breakups? May ganun ba?
Ano po, sorry?
Ah, may, may, may impart ba tayong ah, sa viewers how to handle breakups? With, pag napanood ang pelikula, ah, lesson learned na matututunan ng mga tao about breakups, on handling it, or may ganun ba?
Sa pelikula po? I, I, I think hindi siya pinakita on how to handle it. But if you watch the movie at nakita mo kung paano hinandle ni Juancho and Zai, malalaman mo na kung ano, kung paano, paano siya i-handle bilang ikaw yung nanonood sa, sa, like, sa, sa P O V mo.
Yeah.
Yeah.
So, meron kahit papano.
Meron po, meron po.
Depende sa karga.
Aha, aha.
Can we have the two writers uh, add to that?
Or, wala naman pong ano, walang step one, walang, <laughs> walang ganun. Pero you'll see how both characters dealt with the breakup. And from there, madami po talaga tayo matututuhan. Kasi syempre, di ba, as mentioned by Tal earlier, in a relationship, pag nag-end, merong may concept parate ng may mas nasasaktan or may mas nangiiwan, ganun. But not na hindi parate na yung nakasakit, siya lang yung hindi siya nasasaktan. So, may ganong dynamics on how they dealt with the breakup. So, hopefully, may mapulot yung mga manonood from um, Juancho and Zai's dynamics. Yeah.
But siguro, Sir E J, parang more than yung how to handle breakup, it's more of the how, how do you handle the people you've become after the breakup eh.
Ayun, ano ba?
Diba? Yung, yung bagong tao na naging kayo pagkatapos ng breakup. Paano, patas pag nagkita kayo ulit, paano yun yung i-handle yun?
Ay, yun ang pwedeng ibigay ng pelikula.
Ganun siya, yeah.
At least meron ini-impart pa lang ano, ano?
Yes. Sana naman po. <laughs> Sana naman po talaga may mai-share kami ano. Kasi syempre, di ba, when you close a chapter or a relationship, may nag-ano eh, nagka-come out na person. So, you hope na makilala mo yung bagong tao na yon outside of that relationship. So,
Parang ang ganda ng kwento at sa kanila lang nag-focus. Walang walang third party. Walang third character dito, no?
You don't know.
Hindi mo alam.
Oh, may pa pasabog.
Hindi mo alam.
sir po.
Kaya di ba?
Ah, si Ketchup.
<laughs>
<laughs> Alam ko si Ketchup.
Spoiler mo!
Oh my God!
Mami!
Ah, okay.
A spoiler!
Bobby ko nga pala.
Oo, kasi sa eksena pala, yung eksena sa beach, di ba, sa bar, na parang yung, yung ingatan mo yan.
Drinks.
Tapos iba yung iba yung ngiti ni Kyla. Naku, inassume ko na naman talagang si, si Kyla yung third party.
Let's watch.
Hindi namin sinabi na third party siya.
Sir E J, Si Bong po.
Ewan ko sa inyo.
Opo.
<laughs>
Bakit po, Sir E J?
Love triangle na magkapatid.
In-assume niyo?
Eto, this would make, uh, Ju- Julia, mukhang you have, you wanna say something?
Okay, next topic.
I'm good, I'm good.
No. Ito matutuwa ang mga JoshLia fans. Nabubuhay na buhay na naman daw ang JoshLia fans. Ayun. So, anong tanong? Charot lang. Ano ang feeling na kahit may kanya, kanya na kayong partners in real life, napakarami at buhay na buhay pa rin ang JoshLia fans? Actually, nung in-announce nila yung uh, project, new project alert, talagang nabuhay agad sila.
Pero nakaka-proud sila.
Nakaka-proud sila.
Yung, yung maturity din nila, no?
Yung page,
Grabe din ang pinagdaanan nila.
Yeah.
So, nagpapasalamat kami.
Kasi kasabay namin sila nag-process ng lahat
Oo,
actually,
eh. Sabay namin silang umiyak, di
sabay-sabay kami niyan.
true.
ba? So, proud ako sa JoshLia na nandiyan pa rin.
Though
Maraming salamat.
Mm-mm.
individually naman, sinusupport nila kayo, di ba? You had a movie rin before, Julia, di ba?
Yes, oo.
Tapos Joshua, ikaw din naman, you had series on series, di ba?
Oo. Yeah.
Mm-hmm.
Oo. We're so grateful, guys. Salamat dahil never kayo nag nag-give up, hindi nyo kami tinigilan na suportahan kahit yung individual works namin, nandyan kayo. So, sana this will bring you guys a lot of joy, yung movie na to.
Okay, the question was from Irvin Santiago, ng editor ng Bandera. And another question for Julia. Paano mo i-describe yung dating Joshua Garcia noon sa ngayon? Marami ka bang new discoveries after five years, Be?
Yeah, sobrang proud ako kay Josh. Grabe yung... Alam mo yung una pa lang ng... Ano ba yung pinakauna natin? Yung look test? Script reading ba yun? Hindi, look test yun. Nakaka-proud. Sobrang sabi ko, wow, he's really... He's really learned to... Um, you've really become confident in yourself. Nakita ko na...
Pero shy pa din, ano? Confident pero shy.
Hindi, con- confident yan.
Hindi na?
I mean, confident in the, in the sense na mas kilala niya na sarili niya ngayon, mas secure na siya sa pagkatao niya ngayon. He knows what he wants, he knows what he doesn't want. Parang mas kilala niya na sarili niya, mas love niya na yung sarili niya. So, it's, it's so nice to see how he has evolved into the man that he is today. So, proud ako sa'yo.
Ah, thank you.
Welcome!
Confident na. Ayun, sumasagot na eh.
Confident yan.
Oo.
Sabi ko nga, grabe, nung pinapanood ko to si Aljon, sabi ko, oh, parang si Josh to dati.
Actually, but they can pass for brothers, di ba?
Wait lang. Love is, yeah, oo, always.
Sabi ko lang kay Joe, mas fit lang siya sa akin.
Mas, alam mo, mas may masal-masal lang siya ngayon, <laughs> pero
<laughs> Dati, dad bod ako eh.
Cool na nga eh.
cute yan. Cute lover boy, lover boy.
Pero grabe yung journey ni Joshua. Now he's the most sought after leading man, ano? From a P B B. After, hindi, di ba? You get to be paired with, ano, halatang, ano, ano,
Na, ano, ano yan, very, very thankful and grateful lang ako. Parang ang gandang regalo sa akin na, na ika-tenth year ko this year. Parang ang gandang regalo sa akin na.
correct!
So, thank you. Thank you, A B S C B N.
tenth anniversary celebration po ni Joshua itong uh, Unhappy For You.
Okay, more questions from your end, uh, Justin.
Ayan, kasama na natin si Tin Bailon of Pep dot P H.
Ayan, uh, personally, he'll ask the questions.
Hello po, yes po.
All right.
Ah, for Julia and Joshua, nagkaroon ba kayo ng heart-to-heart talk bago magsimula yung, nung, yung shoot? Kasi parang last time yung Paubaya pa yung last na ano nyo, pagsasama nyo.
May ganun ba kayong exercise na heart-to-heart muna?
Wala na, hindi na. Ang kulit nga namin eh.
Wala, hindi na kailangan, oo.
Parang, anda-
Ah, nagkaroon kami pero during na. During shoot na, no? Like, we get, parang na,
Mm, yeah, hindi siya parang heart-to-heart before the...
Oo.
uh, hindi siya yung malalang heart-to-heart na nag-iiyakan kami. Hindi naman gano'n. <laughs> Oh, buti na lang okay ka ngayon. Hindi naman gano'n, di ba? It's more of uh, parang nag-catch up, catch up lang, di ba? Yun. Ayan.
Mm, masayang pag-uusap lang. Wala nang ano.
Oo. Like, anong hobbies mo ngayon, di ba?
Tama.
Anong ginagawa mo? Ganyan, ganyan.
Oo.
Yeah.
Ano pinapakinggan mo ngayon?
Oo, mga music, di ba?
Oo, ganun.
Yeah, oo.
Okay.
So okay, sa set lang yan, ano? Hindi naman yung parang outside the set, nagkukumustahan pa kayo.
Hindi, hindi, hindi.
Oo.
Af-
Ibang usapan naman yun na parang, di ba?
Naku, ang galing mo talaga, Sir E J.
after kasi, after kasi ng shoot namin, meron kami parang twenty to thirty minutes na tatambay kaming cast.
Debrief.
Oo, tapos doon kami parang nagre-release ng tension ng buong araw na yun sa mga eksena.
Supervised by direk yan, hindi naman.
No, kami-kami
Kan
Cast talaga siya.
lang to.
Cast lang, oo.
Ng cast, yeah.
So, yeah, yun yung ginagawa namin.
Fairness, ha?
So, doon kami nakakapag-usap-usap din.
Mm-mm.
Na yun yung labas naman ng trabaho.
Oy, confident ka na nga, madaldal ka na.
Hindi na. Nagsishare lang ako ng experience ko.
Anong, anong ano, ikaw naman ang tatanungin ko, ibabalik ko yung tanong. Discoveries, new discoveries about Jule.
Ju?
Bukod sa, da- matalino pa, sobrang mas matalino siya ngayon, mas smart, mas ano, at napaka-sexy.
Grabe naman yun.
Sobra. Si Julie.
Ah, gusto ko kung paano siya ngayon sa the way kung paano niya himayin yung script. As, as in, parang ako yung, ako yung nahihiya sa set pagka parang, shit, grabe naman himayin ni Ju yung script niya. Makita mo talaga may mga notes siya dun sa script niya.
Talaga?
Ako yung nahihiya. Sabi ko, shit, gawin ko, gawin ko nga rin yun. Punta ako, punta ako ng room ko, naggawa-gawa ako kunyari ng ganyan.
Nakik... Chumacharot ka lang.
Wala rin man nangyari. Di ba? Parang, no, pero, kidding aside, na proud ako.
Yung highlighter kuling-kuling, di ba? May gano'n.
Proud ako sa kanya kung paano niya itrato yung trabaho ngayon. Well, before, sobrang respeto rin naman niya. Pero iba na yung atake namin ngayon sa work eh. Mas, mas detalyado na kami. And even yung mga lines, hindi siya basta binab- binabato eh. Iba, iba, ibang iba na, no? And I'm proud of you.
Thank you.
Oh.
Direk Peterson, masarap katrabaho. Yung dalawa.
Oo naman. <laughs> Oo naman. Kasi, <laughs> no, but it was really a fun set.
Kasi katabi mo. Char!
Uh, uh, I think they were they were all very generous to each other. And I think nililid nyo kasi yun, Josh, Julia. I think yung generosity comes from how everyone sees them together.
They...
How, ewan ko, parang there's just really this beautiful energy, this aura when they're together.
Actually nga eh. Teaser pa lang naramdaman ko na siya.
<laughs> Yes, yes.
Sabi ko, the magic's still there.
And there's magic, yes. I, I also believe.
Di ba?
<laughs>
Okay. Uh, Pep ulit.
La- last na po sa akin.
You, more questions?
So yung unhappy for you, parang mabigat siya. Babalik na rin natin. Happy for you. Kung ah, may sasabihin ka, Julia and Joshua, sa isa't isa, I'm happy, Jo- Josh and Julia.
Sino si Joko? Charot lang. <laughs> Akala ko Joko.
So I'm happy for you. Parang dugtungan nyo lang. Joshua, I'm happy for you.
I'm happy for you.
And Julia, I'm happy for you.
Ginugulo ko.
I'm happy for you.
Click.
Directed by <laughs> Alfonso.
Happy! Bongga! Ang saya-saya.
Wait lang, mag-isip muna ako.
Itutuloy ba yung I- I'm happy for you?
Ako, I'm happy for you for all that you have achieved.
Oh.
I'm happy for you sa lahat ng na-achieve mo rin. Diba? Yung, ang, ang ganda, ako kasi ang happy, ang happy ko kasi ang ganda nung ang ganda ng mga pelikula na ginagawa. Like, di ba? Yeah, ang ganda ng ginagawa mo, yung track, yung track ng pelikula na ginagawa mo. So I'm happy for you na ang ganda ng mga decisions mo.
Thanks.
Thank you.
Thank you.
Okay.
Uh-huh.
I sorry, but we